Mga dating All-Star at ilang mga NBA free agents ngayong off-season na hanggang ngayon ay wala pa rin kupunan, kasama dyan ang 13-year NBA veteran, mga chong. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, kaya tara, samahan nyo kong alamin kung sino-sino ang mga ito. Unahin na natin sa listahan ang power forward na si Jae Crowder na naglaro para sa Milwaukee Bucks noong nakaraang season. 34 years old na si Crowder pero isa pa rin siyang valuable na wing player. Kaya niyang magbigay ng spacing mula sa labas at maaasahan mo sa depensa kapag kailangan ng tough plays. Meron siyang average na 6.2 points, 3.2 rebounds at 1.3 assists per game na may 42.2% shooting mula sa field. Sunod si Isaac Okoro, isang restricted free agent na naglaro sa Cleveland Cavaliers last season. Si Okoro ay kilala sa kanyang hustle at kakayahang dumepensa ng iba't ibang posisyon. Medyo inconsistent siya sa scoring pero gumaganda na ang kanyang shooting mula sa labas. Isa siyang young talent na may potential pang mag-improve. Meron siyang stats last season na 9.4 points, 3 rebounds at 1.9 assists per game na may 49% field goal. Nandito rin si Marcus Morris, power forward na naglaro sa Cleveland Cavaliers last season. Isa sa mga veterano na kilalang gumagawa ng hustle plays. Kaya niyang mag-stretch ng floor dahil sa kanyang shooting mula sa tres. At madalas din siyang maka-eksena sa ilalim ng mga kalaban. Merong average si Marcus Morris na 6.4 points, 2.7 rebounds at 0.7 assists per game na may 43.9 shooting mula sa field. Nasa listahan din ng free agency si Markelle Fultz, point guard ng Orlando Magic last season. Solid pagdating sa mid-range shot. May napakabilis na first step at haba ng katawan kaya madali siyang makaka-finish sa loob ng paint. Pero ang problema, pagdating sa free throw line o sa 3-point shooting, medyo nagiging alanganin ang laro niya. Last season, may average siya na 7.8 points, 3.2 rebounds at 2.8 assists per game na may 47.2% shooting mula sa field. Kasama din dito si Danilo Gallinari, power forward galing din Milwaukee Bucks noong nakaraang season. Veteranong scorer si Gallinari na mas bagay na sa power forward role kaysa small forward. Kaya pa rin niyang pumuntos mula sa labas pero hindi na kasing explosive tulad ng dati. Meron na lamang siyang average na 5.7 points, 2.2 rebounds at 1.1 assists per game.
Sunod ay ang point guard na si Dennis Smith na naglaro nung nakaraang season sa Brooklyn Nets. 27 years old pa lamang ito, mga chong, bagamat hindi naging superstar tulad ng inaasahan, naging asset si Smith sa depensa. Mahusay siyang dumipensa laban sa mga point guard ng kalaban dahil sa kanyang athleticism. Nag-average siya last season ng 6.6 points, 2.9 rebounds at 3.6 assists per game na may 43.5% shooting mula sa field. Kasama din sa listahan natin si Landry Shamet, shooting guard ng Washington Wizards last season na 27 years old din. Si Shamet ay kilala bilang tirador mula sa labas, parang sniper kung bumitaw sa perimeter. Mabilis siya sa transition at mahusay pumwesto para sa open shots. Hindi lang sa tres umaasa, may kakayahan din siyang gumawa ng plays at umatake sa basket. Free agent din si Bismack Biyombo, center position ang madalas na laro nito. 13 years nang naglalaro si Biyombo at naglaro siya last season sa OKC. Kilala siya bilang shot blocking specialist. Hindi siya nagbibigay ng masyadong kontribusyon sa opensa, ngunit sulit ang presensya niya sa loob dahil sa kanyang rebounding at rim protection. Sanay na sanay din siya sa mga defensive rotations, kaya lagi siyang nasa tamang posisyon para pigilan ang tira ng kalaban. Bukod pa sa mga ito, nariyan din ang mga dating All-Star na sina Victor Oladipo at John Wall, na wala pa ring team. Dahil siguro yan sa mga natamo nilang mga injury sa mga nagdaang season, kung kaya't wala pang NBA team na nagkakainteres sa kanila. Kasama rin sa listahan sina Boban Marjanovic, JaVale McGee, Robert Covington, Reggie Bullock, Justin Holiday, Doug McDermott, Davis Bertans, Thanasis Antetokounmpo, mga dating kakampi ni LeBron James sa Los Angeles Lakers na sina Troy Brown Jr. at Wesley Matthews. Madami pa akong hindi nabanggit dito, mga chong. Inuna ko lang muna yung mga matutunog na pangalan ngayon sa free agency. Kaya abangan natin kung ano ang magiging susunod na kabanata para sa mga veteran at promising free agents na ito, mga chong. Comment nyo sa baba kung sino sa tingin nyo ang pinakadapat makahanap ng team. Paki-follow na lang kami sa Facebook at YouTube para sa mas marami pang balita sa sports. Muli, maraming salamat sa inyong pagtutok, mga chong. At kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Dito lang yan sa Gel SportsZone. Bye-bye!